Ellery,
Jonas?
ba't ka may hawak na vase?
Ah, akala ko kasi kung sino ka eh. Bakit naman dahan-dahan ka pumasok?
Alam ko kasi na natutulog ka na. Kanina pa kami dumating ni Samantha. Hindi ka na namin ginising. Ellery, ano ba nangyayari sa'yo?
Wala, I'm just being cautious.
Naikwento na sa akin ni Mama kung anong napanaginipan mo. Ellery, huwag mo masyadong isipin yun. Hindi mangyayari yun. Makakadagdag stress pa yan sa'yo. At hindi magiging maganda ang epekto niya sa bata. Dapat lagi kang relax. Masaya.
Natatakot lang kasi ako, Jonas, sa pwedeng gawin sa akin ni Bridgitte.
Huwag ka masyadong mag-alala. Nandito ako para protektahan kayo ng anak ko. Hindi niya kayo masasaktan. Kahit twenty-four oras pa ako magbantay sa'yo, gagawin ko. Masigurado ko lang na safe kayo.